So yun, magandang araw po sa ating lahat mga kamanok. Bali ngayong umaga ay magpapatuka po ulit tayo doon sa ating mga alagang mga sisiw, manok at yung mga kak natin. Ngayong umaga mga kamanok ay magbibigay po tayo ng isa pang gamot para po doon sa mga parasite. Ito yung parasitiko sa looban ng katawan ng ating mga inaalagaang manok. So kahapon mga kamanok, bali nagpurga po tayo at ngayon naman ay magbibigay po tayo nitong ivermectin. So kung yung mga parasite po, mga bulate na hindi po nadala doon sa ating binigay na pamurga, so ngayon bibigyan po natin ng ivermectin para lahat po ay dala. So matanggal po doon sa katawan ng ating mga manok. Dahil ito pong ivermectin ay pangtanggal sa mga parasitiko, maging yan man ay itlog pa lang o kahit anong bulate, dala po nito. So kahit anong parasite. So ito po yung ibibigay natin. Ganito po yung pamamaraan ko mga kamanok after ko po magpurga. Maging yan ay mga sisiw, mga kakirel, mga stag o mga kak. Nagbibigay po ako nito after ko po magpurga sa kanila. Bali same process pa rin po mga kamanok. Bali kung ano yung proseso natin sa pagpupurga, ganun din po yung gagawin natin sa pagbibigay ng ivermectin. So ikakanaw lang po natin ito sa tubig, tapos ihalo ulit po natin doon sa kanilang patuka na ibibigay natin sa kanila. So tara po mga kamanok, samahan niyo po ako sa pagbibigay nito doon sa ating mga alagang manok. So ito mga kamanok yung ating tubig. Bali yung sukat niya, kamabaw pa rin. So dadagdagan po natin yan para mabigyan po natin lahat, pati yung mga kak natin, yung mga stag. Ito, kagaya pa rin po kahapon, tutunawin lang po natin yung mga granules niya hanggang sa matunaw. Pag tunaw na po, tsaka po natin ihalo doon sa patuka ng ating mga alagang mga manok. So yan ang po mga kamanok yung ating ivermectin. So na-dissolve na po siya. Ready na po siyang ihalo doon sa patuka at maibigay na po natin doon sa ating mga alagang sisiw manok. So ito po yung sa mga sisiw muna. Ayan. Ito yung sa mga two months old natin. Ito yung sa mga one month old. Ayan.
Ayun. Muntik pang matapon. <laughs> Muntik pang matapon. Mm. Yan. So yun mga kamanok. Bali, ang nabigyan lang po natin ay yung mga ano, mga baby cockerel, yung mga sisiw natin. So kinulang na yung ating ivermectin para doon sa mga kak. So sa sunod na lang na pagpurga natin sila bibigyan. So bali, nabigyan lang po natin ay itong mga sisiw na one month old, tapos yung mga two months old, three months old. So yun lang po, hanggang dito na lang po yung video ko. Sana po ay nakapagbigay po ako sa inyo ng konting kaalaman at impormasyon about po sa pagbibigay ng ivermectin. Maraming salamat po sa panonood.